Mainit na balita, tropical depression o bagyo na ang binabantay ang low pressure area sa extreme northern Luzon.
Pinangalanan ito ng PAGASA na Bagyong Kiko, ang una nating bagyo ngayong Setyembre.
Namataan niya ng PAGASA mahigit 1,000 kilometro east-northeast ng extreme northern Luzon kaninang alas 8 ng umaga. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 55 kilometers per hour. Sa layo ng Bagyong Kiko, hindi po ito magpapaulan sa bansa. Abangan dito maya-maya sa Balitanghali ang unang bulletin na ilalabas ng PAGASA kaugnay ng Bagyong Kiko at kung may interaksyon ito sa hanging habagat.
Sa ngayon, habagat muli ang magpapaulan dito po sa Metro Manila at ilan pang mga lugar sa Luzon at Western Visayas. Makaasa naman sa maayos na panahon ang nalalabing bahagi ng bansa pero posible pa rin ang mga local thunderstorm. Nakataas po ngayon ang thunderstorm watch dito po sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Laguna at Cavite. Ibig sabihin, posible ang mga local thunderstorm sa mga nasabing lugar hanggang mamayang alas 10 ng gabi. 14 na sasakyan ng pamilya Discaya ang nasa kustodiya ng Bureau of Customs ayon kay Commissioner Ariel Nepomuceno. Sabi ni Nepomuceno sa panayam ng Unang Balita sa Unang Hirit, may dalawa pa silang sasakyang nadatnan sa garahe ng mga Discaya sa Pasig na wala sa search warrant. Kagabi, sinabi ng BOC na natunton na nila ang lahat ng 12 luxury cars na sakop ng kanilang warrant. Dalawa ang unang nakita ng BOC sa inspection kahapon ng umaga. Pito naman ang isinuko kinagabihan at nakapark na sa St. Gerard Construction na opisina ng mga Discaya. Tatlo naman ang kinukumpuni sa service centers. Lahat daw yan bantay sarado ng BOC. Sabi ni Nepomuceno, hindi pa sila titigil sa paghahanap dahil sinabi ni Sara Discaya sa pagdinig ng Senado na 28 ang pagmamayari nilang luxury cars. Sa parehong pagdinig, sinabi ni Senador Jinggoy Estrada na 80 umano ang mga sasakyan ng mga Discaya batay sa impormasyong nakuha niya sa Land Transportation Office. Inaalam ng BOC kung legal ang pag-import at kung nagbayad ng tamang buwis sa mga Discaya para sa mga sasakyan.
Yan naman po ay mahuhulit mahuli naman namin yan talaga. Hindi rin naman nila magagamit sa kalye yan dahil pahuhuli namin yan eh.
Okey.
At lahat ng tahanan or lahat ng meron silang official addresses, eh apply ko yan ng search warrant. So sisikip din naman talaga yan para sa kanila.
Okey.
Itinanggi naman ng abogado ng mga Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego III na itinatago nila ang kanilang mga mamahaling sasakyan. Wala raw dahilan para itago dahil legal anya ang mga ito.
Ginagamit ho kasi yung ibang sasakyan. Yung iba naman for maintenance, yung iba naman eh nailagay sa isang lugar kasi preemptive measure sila ngayon kasi nagbabaha dito sa Pasig.
Kasunod po ng pagsisimula ng investigasyon ng House Infrastructure Committee sa mga maanomalya umanong flood control project, pinagpapasa ang lahat ng kongresista ng listahan ng kanilang mga negosyo at interes na posibleng konektado sa mga proyekto. Nagkainitan naman ang ilang mambabatas kung iimbitahan ang ilang mambabatas na posibleng magpaliwanag sa sinasabing insertions o dinagdag sa national budget. Balitang hatid ni JP Soriano.
I'm getting very angry. Kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Completed na raw base sa report ng DPWH ang flood control project sa Baliwag, Bulacan na ginastusan na mahigit 55 million pesos. Pero nang inspeksyonin ni Pangulong Bongbong Marcos nitong Agosto, wala siyang kahit anong nasilayan. Isa lang yan sa mga proyekto sa Bulacan na tinalakay sa pagsisimula ng investigasyon ng House Infrastructure Committee sa umano'y maanomalyang flood control projects.
Kayo po ang nagre-release ng pondo. Tama po ba yun?
Ang problema kasi, nabayaran ng mga kontraktor kahit hindi umano ininspeksyon ang mga proyekto. Pag-amin ng narelieve na opisyal ng DPWH na
Ano pong unang posisyon na hinawakan po?
I was
nakapirma sa mga kontrata, may pagkukulang siya sa nangyari.
simula po ako, job order. I just want to explain, sir, that there was a certification signed by the project engineer and the implementing section chief.
Pero hindi po ba dapat tinitignan nyo muna?
Your Honor, as I told you, napakarami pong papel na dumadaan po sa akin every day.
Do you believe you are responsible for that?
Actually po, ang negligence on my part, inamin ko po may kakulangan ako dahil I did not personally go to it.
Again, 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 the
O dapat talaga kasuhan ka.
Sabi ni dating DPWH Secretary Manuel Bonoan, bago siya magbitiw sa pwesto, may pauna ng natuklasan ang pinasimulan niyang investigasyon.
There are two projects that we have noted that these are ghost projects.
Nanindigan si Bonoan na wala siyang kinalaman sa katiwalian.
I can shout. Hindi po ako involved.
Sir, ba't po kayo nag-resign?
Pero sir, during your term po ito eh. Accountability.
Limang kontraktor ang ipapasubpina dahil sa pang-iisnab sa investigasyon ng Infracom. Nagkainitan naman sa pagdinig ng magmosyon si Senior Deputy Minority Leader Edgar Erice na imbitahan sina Ako Bicol Representative Elizaldy Co, dating chairperson ng House Committee on Appropriations at dating Senator Grace Poe, dating chair ng Senate Committee on Finance para ipaliwanag ang umano'y budget insertions. Tutol dito sa Iloilo Representative Janette Garin, habang suportado ito ni Navotas City Representative Toby Tiangco.
Under the name of Congressman Zaldy Co, Ang insertion sa BICAM as proponent siya is 13,803,693,000. And we do not want to invite him as a resource person.
Mr. Chair, sorry.
Comsec, Comsec, can you show this? Para lang sabihin hindi ako nag-invento.
Yeah. Mr. Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang. Yeah, but Mr.
I have the floor.
No, Mr. Chair.
I have the floor.
Yeah, just to, on the record,
I have the floor.
Please, please.
On the record.
Sa huli, dinifer ni Erice ang kanyang mosyon para mabura ang dudang baka lutuin ng komite ang findings ng investigasyong sangkot ang ilan nilang kasamahan.
Secretary Bonoan, yung tanong po ni Congresswoman Erice, pagtatanong po ni
Pinagsusumite ng Infracom ang lahat ng kongresista ng listahan ng kanilang mga negosyo at interes na posibleng konektado sa flood control projects.
I believe we need to assure the public that this investigation will not be a whitewash.
Conflict of interest here is not theoretical. It is not distant. It is real.
Inusisa rin sa pagdinig ang opisyal ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB na si Attorney Herbert Matienzo.
Papaimbestigahan ka namin, attorney, ah. Kasi ang ano namin, ang info sa amin, nakatira ka sa Ayala Alabang at ang dami mong sasakyan.
Hindi po, Your Honor.
Anyway, re-request natin na i-lifestyle check itong si attorney dahil ang balita rito, ito yung pasimuno na nagbebenta ng mga registration sa PCAB.
Ako po ay nakatira lamang po sa Cupang, Muntinlupa po.
Natanong din ang opisyal ng PCAB kung paano nabigyan ng contractor's license ang mga kumpanya ni Sara Discaya. Gayong inamin mismo ni Discaya sa pagdinig ng Senado na ang 9 na construction firms niya ay minsan nang nagsabay-sabay magbid sa ilang flood control projects ng DPWH.
Noong pong sila po ay nag-apply, hindi pa po lumabas na sila pa po ang beneficial owner.
So why did not the PCAB do its job and at least call their attention?
Gaya po ng nasabi ko po, Your Honor, ito po ay tinitingnan na po ng aming ahensya ngayon dahil hayagang nabanggit po na sila po talaga ang beneficial owner po nung siyam na nabanggit pong construction company po.
Parang mahirap mapaniwalaan yun eh kasi same-same yung mga pangalan ng mga companies nila.
Dahil sa pag-amin ni Discaya, sabi ng PCAB,
We plan to institute an action po against the 9 companies po which the Miss Sarah Discaya mentioned na they sometimes all of them po join in the same bidding po.
sumalang din sa pagtatanong ang may-ari ng Centerways Construction and Development Incorporated na si Lawrence Lubiano. Si Lubiano ang kaibigan ni Senador Chiz Escudero at nag-donate umano ng 30 million pesos sa kanyang kampanya noong 2022.
Last two cycles of elections, 2022 and 2025, kayo po ba ay nagbigay ng donasyon sa sino man na kumandidato, whether local or national, sa huli mga eleksyon?
2022, Your Honor.
Yes.
Yes po, Your Honor.
Kanino po yon?
Kay Senator Chiz po. Escudero.
Senator Chiz Escudero.
Yes po.
And more or less, magkano po daw ang inyong na-donate sa kampanya ni Senator Chiz?
30 million po.
Pero paglilinaw ni Lubiano,
Personally ko po, donation or nag-donate po ako kay Senator Chiz yung 30 million. Hindi po galing sa company yon, galing po yun sa akin as a personal.
nauna nang sinabi ni Escudero na wala siyang kinalaman sa pagtukoy ng anumang proyekto sa gobyerno. Ang pagdawit sa kanya sa isyu ng flood control, bahagi anya ng demolition job laban sa kanya. JP Soriano, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa puntong ito, makakausap natin ang abogado at tagapagsalita ng mga Discaya, si Attorney Cornelio Samaniego III. Magandang tanghali at salamat po sa pagpapaunlak sa Balitanghali, Attorney Samaniego.
Magandang tanghali po, Sir Raffy.
Opo. Ngayon po umaga, nagpatulong yung DPWH sa DOJ para ma-issuehan ng Immigration Lookout Bulletin Order yung inyong kliyente at ilan pang kontraktor na kasama sa investigasyon sa flood control projects. Una, nandito na po, nasa Pilipinas pa po ba yung inyong kliyente at ano pong reaksyon nyo dun sa utos ng DPWH?
Nandito po ang spouses Discaya po. Now, ang dato po ng government agency kung ano pong dapat nilang gawin, eh, basta nasa legal lang po na proseso.
Ano pong komento ninyong kampo sa pag-inspeksyon ng BOC sa garahe ng inyong kliyente? Kasi nung una, dalawa lang daw yung nakita at sinabi niyo naman nasa iba't ibang lugar yung mga sasakyan kaya wala sila nung nag-inspeksyon itong BOC. Hindi ba inaasahan ng pamilya Discaya na pupunta yung BOC nung umagang yon?
Tama po, Sir Raffy, ano, na siyempre natural reaction, nagulat sila at hindi po nasa iba-ibang lugar. Yung ibang sasakyan po, ginamit po ng pamilya, ng mga anak, yung iba for preventive maintenance po. And then, yung dalawa po nandun na nakita nila na dalawang, yung 12 po kasi yung subject ng search warrant, yung dalawa po nandun. Pero yung 10, ginamit yung iba, yung iba preventive maintenance. Nung hapon, yung mga anak, nandun na po yung mga sasakyan, yung 12 po, all accounted po ng Bureau of Customs.
Sabi po ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, may impormasyon siya mula sa LTO na 80 daw po yung mga sasakyan ng mga Discaya at kalahati raw po doon ay mga mamahalin. Ano po masasabi niyo dyan?
Hindi ko pa po nakikita yung mga dokumento, with all due respect to Senator Jinggoy. Evaluate po namin yung mga rehistro ng sasakyan.
Pero sa mga unang panayam po sa inyong kliyente, inamin niya na nasa 4 na po yung mga mamahaling sasakyan. Ito po ba'y kinukumpirma po ninyo at ipipresenta po ba ninyo itong mga dokumento sa mga kaukulang ahensya?
Kung yung luxury po, ang sabi po ng aking kliyente doon sa Senate hearing, 28 po yung luxury cars. Yung iba po, mga service car po ng mga engineer at mga empleyado po.
So kino-correct niya po yung sarili niya na hindi 40 as previously announced dun sa kanyang interview, nasa 20 na lamang po yung luxury cars. Ganun ho ba?
Ay, hindi ko po kinokorek si ma'am. Yun po yung testimony niya sa Senate po. Sinususugan ko lang po yung testimony niya sa Senate.
Opo, siya po yung nag-correct sa kanyang sarili.
Opo, opo, Sir Raffy.
So ano po mga disposition po nitong mga sasakyan gayong habang nasa ilalim po sila ng pangangalaga ng BOC?
Ay, mandato po yan ng BOC kung meron po sila nakikitang illegal o anuman or hindi nabayaran na tax. Yan po ang mandato, ginagalang po namin yan. Pero ang masasabi ko lang po, ang mga sasakyan na yan ay nakarehistro po sa LTO. Legal po na binili ng spouses Discaya, buyers in good faith po sila. Hindi po marirehistro yan, Sir Raffy, kung illegal po nilang nakuha.
Kung may mga kompleto pong dokumento ito, madali ho itong mapatunayan, hindi ho ba? Oras lamang kung tutuusin dahil kung kompleto ng dokumento, eh nasa kanilang pangangalaga po yung mga dokumento, may pipresenta ka agad, attorney.
Tama naman po, Sir Raffy. Ang kwan lang dyan, Sir Raffy, is siyempre bilang abogado, medyo masyado na ho kasing nayuyurakan ng kaya. So naghihinay-hinay ho kami.
Eh, panghuli ko tanong na lang po, kumusta po yung inyong mga kliyente? Nakausap niyo na po ba lately at sinabi niyo nga nasa Pilipinas pa, pero kumusta po sila ngayon?
Opo, nagkita ho kaming tatlo kahapon. Masaya nga sila eh kasi at least nag-interview po kahapon. Medyo gumaan po yung loob nila kasi at the onset, Sir Raffy, tahimik po ang mag-asawang Discaya kasi ayaw nilang sumabay sa balita, sa SOCMED. Ang gusto ho nila is ano yung proper forum po, kagaya ng po Senado at ang House of Representatives or anumang government agency na mag-iimbestiga po.
At may assurance po na dadalo sila sa mga pagdinig na ito at hindi po sila magkakasakit in the future.
Ay, opo, dadalo po sila. Dumalo na nga po si ma'am sa Senate. Kung may subpoena po, eh, dadalo po at maliban lang po talaga. Siyempre, pag sinabi niyo eh, nagkasakit, eh talagang hindi ho natin mapipigilan yan unless talagang kailangan-kailangan, kahit may sakit, di pupunta po. Tatalima po kami sa subpoena, Sir Raffy.
Okay, maraming maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo po sa Balitanghali.
Yes, salamat po, Sir Raffy. Maraming po salamat.
Yan po si Attorney Cornelio Samaniego III, abogado ng mga Discaya.